Latest updates update guys sa sitwasyon sa Batangas sa uh, port. Mga pasahero papuntang Mindoro. Uh, ngayong October twenty-eight, araw ng Sabado. Uh, crowded na crowded na po ang uh, ating pantalan dahil sa dami ng uuwi dahil sa mahabang bakasyon. Pero medyo mahirap ang kumuha ng ticket ngayon. So guys, kung patungo pa lang kayo dito sa Batangas, pauwi kayo ng probinsya at dadaan kayo ng Mindoro, makabubuti na pagbaba nyo ng pier dun sa bus ay kumuha na kayo ng ticket kung may available sa labas bago kayo pumasok ng port. Dahil pag pumasok kayo sa loob ng port, uh, papipilahin kayo para lang makapasok sa loob ng terminal at uh, para kumuha ng ticket. Ngayon, kung mayroong nag-i-issue ng ticket sa labas, baka ang mangyari ay maubusan kayo ng ticket ng inyong sasakyang ferry dahil marami yung kukuha sa labas. Kaya ang magandang gawin ay kumuha muna kayo ng ticket sa labas pagbaba nyo ng bus bago kayo pumasok sa loob ng uh, compound ng terminal para uh, hindi kayo mahirapan pumila. Kasi kapag ka may ticket na uh, at malapit na yung oras, pinapapasok na ng mga security guard. Pero pag wala pa kayong ticket, maghihintay kayo ng matagal dun sa labas, which is mainit o kaya pwede kayong maulanan. Pag nakapasok naman kayo at may ticket na kayo, nasa loob na kayo ng terminal, ayan, medyo maginhawa na, makakaupo na kayo. Marami pa naman bakanting upuan dahil nga dire-diretso naman ang pag-alis ng mga pasahero, ano, pagsakay. Ang problema lang pagka kayo ay uh, wala pang ticket, ano, mahihirapan kayong pumasok. At baka mangyari, uh, kayo yung naunang dumating, pumila yan, nakapila kayong ganyan dyan sa labas na yan, na napakainit at pwede pa rin kayo maulanan. Tapos, uh, wala pa naman kayong ticket. Ayan guys, so baka kanina nakapila ko dyan, no? Muntik nang umulan. And nagkagulo guys, nung umambo, nagkagulo, biglang pinapasok ng security guard, nas nauna pa yung mga bagong dating kaysa sa matagal na nakapila. So yun guys, ang aking tip sa inyo para hindi kayo mahassle sa pagpasok sa inyo.